Mga kapuso, patuloy na binabantayan ang bilang ng napaulat na nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. At sa datos ng Office of Civil Defense, hindi bababa sa dalawampu't anim ang patay. Karamihan po sa Central Visayas. Mahigit isang daan libong pamilya ang apektado sa iba't ibang bahagi ng bansa. At isa sa pinakanapuruhan ay ang Cebu, kung saan sa bubong na nagpasaklolo ang ilang residente. At mula sa Cebu City, saksila si Alan Domingo ng G M A Regional T V. Alan?
Pia, nagdulot ng malaking trauma sa mga residente dito sa kinatatayuan kong subdivision sa Cebu City ang matinding pagbaha na kanilang naranasan. Dahil sa lakas ng agos at taas ng baha kaninang umaga sa sityo ng Talisay City, tinangay na ang ilang sasakyan. Rumagasa naman ang tubig sa Barangay Dumlog, kaya ang ilang residente napaakyat sa ikalawang palapag ng kanilang mga bahay. Sa iba pang lugar, may mga residenteng nanawagan ng rescue. Kasunod naman ng pag-apaw ng Mananga River, tumambad sa mga nag-inspeksyong opisyal ang mga nawasak na bahay. Nailikas naman ang mga residente bago pa tumama ang bagyo.
Makapunta ko emergency. Pwede please guys. Tabangin.
Sa Liloan, napaiyak sa takot ang residenteng ito habang kinukunan ang taas ng baha sa Barangay Kutkot. Marami sa mga residente binalot sa trapal ang mga sarili habang naghihintay ng rescue. Maladagat ang baha sa Barangay Hubay. Doon sinagip ng Red Cross ang mga stranded sa ikatlong palapag ng isang bahay. Rumagasa rin ang sapa sa sityo Pulang Bukid sa Mandaue City. Umabot ang tubig sa ikalawang palapag ng mga bahay sa tabi ng sapa. Sa Barangay Alang-Alang, nadaganan ng mga nabuwal na puno ang isang nakaparadang kotse. Nagpasaklolo rin ang ilang taga-Sitio Galaxy sa Barangay Danglag sa bayan ng Konsolasyon.
Send help, please.
Sa National Highway, abot baywang ang kulay tsokolating baha kaya walang makadaang sasakyan. Alauna ng madaling araw, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan sa Cebu City. Pero humina ito matapos ang isang oras. Bandang alas kwatro ng umaga, nang muling bumuhos ang torrential rain o malakas na ulan hanggang maglandfall ang bagyong Tino kaninang five ten A M sa bayan ng Borbon.
Madaling araw pa lang, ganito na katindi ang baha sa isang subdivision sa Barangay Bacayan, Cebu City. Sa taas ng tubig, nagsipaglutangan ang maraming kotse.
Sa balay, guys.
Paghupa ng baha, ganito na ang tumambad. Nagkapatong-patong na ang mga sasakyan na tila malalaking laruan. Maraming residente ang kinakailangang sakluluhan. Inuna ang mga matatanda, may mga karamdaman, mga bata at babae. Gamit ang rescue equipment, isa-isang dinala ang mga stranded na residente palabas ng kanilang bahay.
Pagsuod na gyud sa tubig gyud, amo to kanang alas diha na gyud dapita ang tubig nga nisaka gyud maayo kay wa gyud sila kabantay.
Ayon sa mga residente, alas kwatro kaninang madaling araw nang maramdaman nila ang bagyong Tino. Dahil sa malakas na ulan, umapaw ang sapa sa kalapit ng subdivision kaya rumagasa ang baha. Marami sa mga residente ang hindi nakalabas nang umabot hanggang ten to twelve feet ang level ng baha. Dahil malakas ang current, mas pinili nilang manatili sa ikalawang palapag ng kanilang bahay.
Kalit ni inani ang tubig. Wa may magdahom nga moabot ning tubiga inani.
Ang ilang inanod na sasakyan natangay papasok sa basketball court.
Nagbaha og sugod ang kusina ug ang C R. Then sunod paspas lang kayo nga ni, ni sirit kay di na maabli ang portahan.
Ayon sa mga residente, hindi nila inakalang mangyayari ito dahil hindi naman sila nakaranas nito noong Bagyong Odette. Nag-inspeksyon si Cebu City Mayor Nestor Archival sa ilang binahang lugar at kinausap ang mga apektadong residente.
Naay namatay nga ako nahibaw-an duha ka buok. Oh, pero dili dili pa nato na ma-confirm kay wa mo gyud klaro nga klaro nga communications.
Sa Sitio Tigbao sa Barangay Talamban na-recover ang bangkay ng isang lalaking inanod ng baha.
Uh, nay sambag nga tumba ba dito rin siya na pasok. Oh, nay tubig sir. Ang ang baha ba ni lapaw naman sa amoa.
Inanod din ng baha ang sampung bahay sa Sitio Tigbao. Flooring na lang ang natira sa bahay ni Danilo.
Kadlaw na purti naman kusuga. Wa na lang ko balik dire.
Nalunod din ang kalabaw ng pamilya ni Victor Mingo. Si Victor mismo muntik nang anurin ng baha, pero nakaakyat siya sa kawayan at nasagip. Pinasok din ng baha ang ground floor ng Our Lady of the Sacred Heart Parish Capitol. Rumagasa rin ang tubig sa Barangay Tisa. Sa Danao City, nagsilutangan din ang mga gamit sa kalsada dahil sa malawakang pagbaha. Nalubog pati National Highway sa Barangay Estaca sa bayan ng Compostela. Pati fire truck na sakay ng mga magre-rescue nadala ng agos ng tubig.
Pia, may mga taong nasawi sa baha habang patuloy na pinaghahanap ang labing, uh, labing dalawang kataong inanod ng baha. Mula dito sa Cebu City, ako si Alan Domingo ng G M A Integrated News at G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.